Guys, sa ticket natin. So, excited ako guys to surprise my mom sa araw na ito sa pag-uwi ko guys. So, makikita nyo, meron akong ticket to Jeddah to Manila. Yan, immigration. So, pasok na tayo guys, mag-check-in na tayo. So, going to Jeddah guys. So, stay tuned until the end of this video. May train pala rito sa loob ng airport guys, dito sa Saudi Arabia. So, oh! Flight na tayo papuntang Manila, no? Yeah, stay tuned guys until the end of this video. So, ano guys? So excited guys sa araw na ito na sa aking pag-uwi sa Pilipinas guys. Ready na ba kayo guys? Thanks God, no? Tingnan natin guys kung anong reaksyon ni Mama sa araw na ito. Kaya stay tuned until the end of this video. Touchdown, Bacolod! Mag-start na tayo guys. Pwede na yun, Mike. Uy! Nga sino? Nga ano?
Nga ikaw kaya maabot na.
Surprise.
Ay, hindi ako na pag-update kay mababa. Siguro mo.
Te?
Te!